Brum brum brum, nandito na naman si Machong Broom Broom. Ha ha ha! Hey mama, ha ha ha! Mga kabrum brum, may nakita na naman tayo natutulog sa tabi ng kalsada, mga kabrum brum. Bigyan na naman natin ito ng pagkain, let's go! Punta tayo sa Jollibee, mga kabrum brum, para bumili ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. At tulong naman tayo ngayong gabi, mga kabrum brum, doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Kabigay na naman tayo ng pagkain at saka pera. At least man lang sa ganitong paraan, mga kabrum brum, nakatulong na naman tayo. Let's go, mga kabrum brum! Bili na tayo ng pagkain, let's go!
Dito na tayo sa may Jollibee, mga kabrum brum. Pili na tayo ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Tulong na naman tayo ngayong gabi, mga kabrum brum, doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrum brum, pasok tayo, let's go. Dito na tayo, mga kabrum brum, bili tayo ng pagkain, let's go.
Ito na, mga kabrum brum, nakabili na tayo ng pagkain sa Jollibee at may 400 pesos na pera. Ibigay na natin to kay tatay na natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go! Let's go, mga kabrum brum, ihatid na natin itong pagkain doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Tulong na naman tayo ngayong gabi, mga kabrum brum, doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Kabigay na naman tayo ng pagkain ngayon, mga kabrum brum, doon sa homeless na natutulog sa tabi ng kalsada. Kahit ganitong paraan, nakatulong tayo, mga kabrum brum. Let's go, mga kabrum brum, ihatid na natin itong pagkain sa kanya. Let's go!
Nandun sa tatay, mga kabrum brum, lapitan natin para ibigay itong pagkain at saka 400 pesos na pera. Let's go. Let's go, mga kabrum brum, bigay natin pagkain kay tatay. Let's go.